Good morning, mga kagurang. So namalik mi, matinta mi bukid pero namalik mi kay lisod kuno ang dalan sama ani oh. O di ba? Oh. Di ka balik ana. Kani okay okay pa daw ni pag-abot daw dito sa dulo. Aw. Makaligo ko nog lapok. So uli na lang jud mi, way lain. Naay duha ka tindahan. Ros, wa na ni palit sa kwa Ros oh. Ros. Oh, wala. Kay walay tao sa diha. Try. Mm. Ayan. Magtitinda ng ano maojod. Yan. Mga kagurang. So mga kagurang, uli na lang jud mig balik kay ang kasada mong adtuan anana mo daw porma, mas lisod pa daw kuno. So uli na lang jud no. Di na magkuan. Di na magtsaba-tsaba. Mm, naka-eyeglass ta karon ha, nakapaporma ta karon kay siyempre protector sa eyeglass. Ay mata. Was man. Himalaris libres. Himalaran ni. Himalaran pa nimo kuan Ros. Libre. Paminaw nimo ba nga kanang kuan ba kanang okay okay bitaw. Himalaris libre. Oh. Tapos birahe dayon. Oh. Mao naman mao naman ako ah. Kay puro man di mo ko sila mo kuan gud mo tuo mas gwapo tong imo siyang himalaran tapos ig-oni mo usa sila mo palit kung di mo palit mo magpatambal. Mao ako na naatikan kanon. So guys, padayon mi sa mong lakaw dito napita. Oh, tanawang dalan re oh. Danlog man taon na. Kay mo na giingon nila Lodo Pandayan. Oy, so my God. Ayan na may balay diya oh. Ni balay. Hmm. I-check na imong brake kay basta unyag nagluag na. Hmm. Suporte inita na kayo. Siya dito maugatong sa nina. Kung maulan to, aw basa. May na lang, walang umog-umog. Gusto ta mo ulit, Ros? Ano si Mana? Padala ka, Ros? Ha? Magpadala ka?
Unya. Lagi padala pa ko si J. Walay allowance si J. Mauro tog prenda akong kuan dito. Pajero. Wala naman na sa, sa ilaha. Tapulan pod. Tapulan na lagi bata lagi pero sa kuha di sa magtinapulan oy. Sugo-sugo ano ako pagdungag sabi. Laka pagkabo. Kay babantayan magbata antod maghapon. Ah, usahay magtungit, usahay magchismis. Na, mao na ron giingnan ako nga pag leader kay para makadawat kag pikas-pikas. Ga leader pa jud. Unya gamitin sila gitagaan siya. Wala. Ana jud. Mm. Si Ate Nina, apil man si Daway sa meeting. So guys, mao ni amo ang kuan giadtuan nga ang dalan naa sa daplin. Mao ni ginatawag nila four lane. So naami kuan sakyanan Pajero. Ayan. Amo nang gipalit tulo twenty ra. Party you more can survive you. La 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 la. So na asa pa mo? <coughs> Maligya magtambal nakaabot pa niya bisag asa-asa. Oh, nindot kay view bay. Nindot nindot talaga kay mga nindot talaga mga view langga. Mga kagurang. Wa na nay balay sa unahan oh. Naa. Naa gyapon. Tay mga tao diri isip wala may mga trabaho. Pantawid balik. Na kay load ah, signal. Agoy copyright. So mga guys, malibang ta. Alangan naga nagpasounds man ka dili pwede kay maka-copyright po ko. Nindot kay ko galot to dito sa among gialutan. Sa mga gialutan dito sa duli unahan sa Friends. Mahal kay seventy. Pero net malot. Oh, shout out kay Sony Ericsson. Kapangalan sa cellphone ko. Mga kagurang, sulod na pud mi aning karsada ha. Ako may kabalo asa ni dapita. Basta na kalsada, sudlon tana kay kwarta may kipangita. Pero pipuraan na bago mo magsulod sa lugar nga wala mo kibalo unsa na dinha, mangutana jud. Oo. Number one jud tang mangutana sa mga taong butan. Pili po ng tao nga pwede ninyo pangutanan nga kanang nag-istorya nga tinarong or kana bitawng kana bitawng kuan Paminaw ninyo nga ah, okay na siyang tuwa na kaya mangutana ta diya kung unsa na diyang dapita ug asa na siya padulong. Ha? Wala oy. Hmm. Padulong dagoy ning Sindangan. Guys, so mga kagurang, yeah, as usual, agi ra gyapon kalapukan. Super kalapukan. Pero ugas siya. Pero maabtan mig ulan, aw lapok jud ni kayo. Hmm. Ay butang na gani tabla ko para lag may agyag motor. Pero malubong malubong na jud ang motor ani. So way problema malubong motor kay pwede ra man dayungan. Kung truck dagko aw lisod pod. Di jud na madayungan. Ana kay padulong no?
Amor. Ani rin pangutana jud karon taga sulod ning buwangan <laughs> dalanan.
Lagi. Ayan mga kagurang. Mao na ilang four lanes. So magbaklay mi kay four lanes lagi. Paday perting lisura kayo oh. Angat-angat yung bukid ba? Akong kauban first time. Aw. Dorimi yung labas. Oh. Oh, kaya na, kaya na. So padulong mi sa Dulan. Aw, amot sa tingalan. Na di ta mahingalan og lugar kay basig ilang balikan. May na lang gud eh, balik-balikan na mo. Lasang na biya ni dari oh. Oh, lasang na na diha. Oh. Tuwa sila. So guys, manay four lane sa bukid. Mm. May gani. Way ulan. Kung ulan pa nilapok, agoy magka magkahirap jud sa lisod. No? Ay, grabe. Mas arang-arang wa na. Unto lang ligid. Sarbato jud pero kasada daw na. Amot sa unahan. Tuwa na sila. Naguna na. Ayan mga kagurang. So nagbaklay mi sa akong business partner. Siyempre, uy, may cable diri sa wifi oh. Diri agi. Oh. Mao na imong trabaho. Angat og bukid. Di may mahalinan sa patag, ari mo bukid. Basta mangutana jud ka before ka mosulod. Kung okay ba siya o dili. So day motor diri oh.
Oh, naa man motor kay naa man basakan sa ubos. So, mga kagurang, mali among gisudlan. Shortcut ko no. Shortcut lang sa mga tao pero dili shortcut sa mga motor. Mao nang namalik na pod mi. So suong na pod sila og kanang kuan. Four lanes. Nalapok na among mga pajamas and bananas. Sobra kalapok eh. My God. Balik, balik na po ta sa sa una ni. Parte na ba tong layo ah? Buanga tong lakiha oy. Bisa pwede. Ay.